Guys, magpiprito na naman tayo ng manok. Pinakuluan ko yan para lumambot siya. Parang Jollibee ba? Nilagyan ko ng laurel, pamintang powder, bawang, magic, tsaka asin. Para masarap siya. Palambutin muna natin bago prituhin. Yan. Ayan po, magluluto na naman kami ng piniritong manok.
Chicken.
Ibang ano naman yan, nilaga ko yung manok para masarap.
Pinalambot muna po ito, manok. Pinakuluan sa ingredient. Mapapanood nyo din.
Pinakuluan ko sa,
Pinalamig namin konti. Oo na, meron na kanina.
nilagyan ko ng ano, sa asawa ko, eh, akin na yung ano ko, salad.
Meron.
Gagawa ko ng salad, guys.
Meron pa kasi salad. Yung aming salad ay, ano ba yan?
Labanos. Pag may edad tayo, ganyan talaga tayo, di ba?
Yung
Ano yun yang?
ito pa yung itlog. Ididip natin tong ano, ating pinalambot na manok. Tapos, malagyan natin ng harina. Sakto na lasa nito manok.
Lagyan mo na agad ito, ate, ah.
Yan. Lagyan natin ang ating harina. Nakuha mo kutsara na ito. Dito natin pagugulungan yung ating ano, manok na dinip sa itlog. Nood-nood din kami ng YouTube para mag-iba naman yung pagluto natin. Kasi yung nakaraang pagluto namin, minamarinate namin sa patis. Tapos yun, piniprito na namin diretso. Yan ito sabi ni Mrs., pakuluan muna natin. Tapos, ano, i-dip natin sa itlog bago lagyan ng harina. Yan. Maaga din ho kami nagising mag-asawa ngayon kahit walang pasok yung mga bata. Bakasyon na po sila eh. Kasi meron po akong ano, meeting po doon sa barangay namin tungkol sa ayuda namin sa bigas. Yung palindang bigas. Kaya maaga rin ako nakapamili. Kahit walang pasok yung mga bata. Nakapamili tayo maaga. Dip, dip, dip sa itlog.
Para mag-iba na may lasa. Lakihan ko na nga yung paghiwa niyan. Yan. Para mag-iba naman ang ating mga recipe.
Yung hinahanap kong lasa yung ano, yung sa Jollibee.
<laughs>
Ma, palaw daw.
Kaya nag-experiment kami, baka makahuli kami ng ganong lasa.
Palo daw pa.
Palaw daw.
No?
Gagawa tayo ng salad saka
Kaya all-time favorite ang Jollibee. Sa Chicken Joy pa lang, wala nang tatalo.
Palo daw.
Subukan natin tong ano to. Try naman natin na iba. Tapos susunod, subukan naman tayo iba. Kaya makuha natin ang Jollibee. Pag hindi natin nakuha, bibili na lang tayo ng Jollibee. Yung Jollibee, pag kinain mo, yung hibla niya, talagang ang sarap talaga.
Masarap. Yun lang sa akin eh. Tanong mo daw sa Alan. Baka may iluto siya dito.
Yung extra, ano ba extra?
Kakain tayo ng ganyan guys para mga high blood natin mawala. Nagda-diet tayo sa kanin. Kaya maggulay-gulay na lang tayo. Ang lamig na agad yung soft drinks ko. Ilan ba yung number niyan? Anong number ba to?
Yan, tapos na natin lagyan ng ating ano, harina. May natira pa tayo itlog, prituin na natin yan. Mainit na yung ating kawali. Ito na po ang ating chicken. Lutuin na natin. Yan. Try naman tayo ng ibang luto-luto. Napakuluan na yan. Madali naman prituin ito pag napakuluan, malambot na eh.
Wait lang.
Hinaan lang natin ang ating apoy. Diba? Ating isa. 1 kilo, ano to? Chicken, 1 kilong manok ang ating piprituin.
A few moments later.
Ayan guys, ang aming ulam. Chicken na naman kami. Pritong manok na naman kami guys. Kasi yan ang mga paborito ng aking mga janakis. Ayan, kain na tayo mga guys. Nilagyan ko siya ng ano, laurel, bawang, saka pamintang powder, asin, bitchin. Yan, nilagyan ko siya ng ano, Ng timpla. Nilagyan ko siya ng harina at saka itlog. Ayan guys, para mag-iba naman ang lasa. Panay tayo prito-prito na lang mga guys. Kainan na tayo. Ito naman po yung aming salad. Labanos na naman. Kain po tayo. Guys, busy ang aking mag-ama. Ang aking asawa nagtitimpla ng Nestea apple para sa aming tanghalian.
Ano? Nak.
Ayan, kakain na po kami mga guys. Ganyan yung asawa ko yan. Talagang maasikaso yan dito sa loob ng bahay namin. Diba? Pag alam niya pagod ka, kasi umalis yan kanina, siya naman ang mag-asikaso dyan sa pagluluto, sa pagkain. Ganyan yan siya. Asawa ko, di ba? Saan kayo nakakakita ng asawang ganyan, di ba?
Sige, tuloy kayo. Bili kayo, bili.
Oh, bili daw, bili. Kain po tayo.
Bibili kami.
Guys, umpisa na kami kakain. At hinanda na ng asawa ko ang aming mga kanin. Yan, kakain na tayo mga guys.
Saan na
Kainan na tayo.
Sandok sa kanin, wala. Ah.
Ayan si ate, oh, kagigising lang yan ni ate. Sarap ng buhay ni ate yan pag walang pasok. Matangkad pa yan sa amin yung anak ko. Diba? Payatot lang eh. Pero marami naman pag kumain, kaso lang payat. Yan si ate. Diba? Payatot pero marami pag kumain. Kaso lang nung nakaraang araw, wala siyang ganang kumain kasi may ubo tsaka sipon. Ay, alam mo naman doon sa eskwelahan, mga kaklase niya iba may mga sakit din, sipon tsaka ubo, hawa-hawa na. Kaya ayan, si ate.
Kaya na.
Bye-bye! Oy! Thank you so much po sa lahat-lahat ng mga support po niyo sa amin.